Tingnan mo ah, oh, mayroon siyang mga, di ba, hugpong ng pagbabago, yun yung kanilang uh, samahan nun. Nagsilipatan yung mga yun, mga tiga Davao pa, nagsilipatan kay Romualdez. O, tingnan nyo, hihingan siya ng uh, opinion. Tingnan nyo kung anong isasagot ni, ni Inday Sara. Tingnan nyo kung anong difference ni Inday kay Martin Romualdez.
Bukod sa P D P laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nalagasan na rin ng mga miyembro ang hugpong ng pagbabago ni Vice President Sara Duterte pabor sa Lakas C M D. Ang mga naglipatang miyembro, pinanumpa mismo ni House Speaker Martin Romualdez. At nakatutok si Ian Cruz.
Sa harap ni House Speaker Martin Romualdez, nanumpa ang ilang mataas na opisyal ng Davao Oriental upang maging miyembro ng Lakas C M D. Kabilang dyan si Vice Governor Nelson Dayanghirang Junior at limang provincial board members ng kanilang probinsya. Si Dayanghirang ay isang kilalang kaalyado ng mga Duterte at dating miyembro ng Nacionalista Party.
Ah, yan ba yung sinabi niya? Boss Dada, ayan, Boss Dada, ang mga tunay na N P A. Ayan ba? Nakamerienda ka na ba ng suhol? Hindi pa nga eh. Baka pwede. Sabihan mo nga, kilala mo ba si, ano? Kilala mo ba yan si Ahas? Baka kung namimigay ng suhol yan, eh, malay mo naman. Lilibre kita pag nakakuha ko. Wala naman palang kwenta, kala ko naman. Oh, sige, sige. Move on na tayo dyan.
Ilan naman sa board member ay mga miyembro ng Hugpong ng Pagbabago, ang partidong binuo ni Vice President Sara Duterte. Kanina, sa okasyon ng National Children's Month sa Manila Hotel, tinanong namin ang Vice Presidente ukol dito.
Ma'am, yung known allies ninyo sa
Ayan na, tinanong siya. O, your, yung known allies ninyo sa Davao, lumipat daw uh, kay Romualdez. Anong masasabi niyo? Tinanong sagot niya.
Davao, uh, lumipat daw po sa camp ni Speaker Romualdez. Any reaction po sina Vice Governor Dayanghirang, yung mga, mga board member niyo, ma'am, mga dati po yung kaalyado sa H N P?
Ah, opo. No comment.
Oh. Oh, di ba? Pahiya media. Kasi ang media, sa totoo lang, sa totoo lang, normal lang naman kasi na maglipat-lipat. Siyempre, ikaw may meron ka rin political na pangarap. Gusto mo rin na magkaroon ka ng mga matitibay na mga kakampi. Ay, kita mo nagsisilayasan yung mga kasama mo, hindi ka naman sikat. Di siyempre, tatry mo rin na sumama kung saan sila pupunta. Kaya ano-ano pwede mo isasagot dito? Magagalit ka dahil lumipat sila? Eh, hindi naman diktador ang mga Duterte. So, ano, anong ine-expect ng G M A na isasagot ni Duterte rito? Ah, mga buwisit sila. Mga hampas lupa, mga patay gutom. Ganon ang gusto niyo isagot ni, ano, ni Duterte. Sorry kayo, sabi ko sa inyo, abogado yan si Inday. Hindi kayo makakakuha kay Inday ng sagot na pagkakakitaan ninyo, mga gunggong kayong mga media kayo.
Ganyan. Oh, hindi naman kasi lahat ng itatanong sa'yo, obligado kang sumagot. Pwede ka namang hindi sumagot eh. Wala namang bayad kung sumagot ka. Kung hindi ka naman sasagot, di ka naman makakaltasan. So bakit ka mag-e-epal? Bakit ka magbibida? Bakit ka gagawa ng ano, ng uh, opinion na pwedeng hindi naman yun yung ano, yung talagang, yung talagang kasagutan doon? Kaya nga masasabi ko na ito yung kaibahan ni Romualdez kay Inday Sara. Si Romualdez, lahat ng itanong mo ng isyu ng bayan, meron siyang isasagot. Si Inday, hindi siya nagmamagaling. Una sa lahat, alam ni Inday kung anong posisyon niya. Meron siya, merong mga tanong na pwede siyang sagutin kung if it's uh, regarding insurgency, N T F L C A C, tsaka Department of uh, Education. Pero kung yung mga bagay na wala namang silbi sa kanyang posisyon, na wala namang magiging silbi sa kanyang magiging mga susunod na posisyon, eh bakit siya mag-e-epal at magbibida-bida? Besides, ang Duterte nanalo dahil Duterte, walang nag-endorso sa kanila. Nanalo sila dahil magagaling talaga sila. Hindi katulad nung iba dyan na nakadikit sa pangalan ng isang malakas na pamilya, kaya nakilala yung pamilya nila. Hindi na kailangan ni Inday Sara na magbida-bida, na magmagaling, kasi alam naman ng tao na magaling sila at inaantay nga lang yan siya eh. So that's the difference. Tingnan nyo kanina, tinatanong siya tungkol sa sibuyas, may sagot siya. Tinatanong si Romualdez ka kanina tungkol sa sa hoarding, may sagot siya. Lahat may sagot siya. Si Inday, tinan mo, apektado na siya dito ha, kasi uh, ano niya, grupo niya yan eh. Lumipat. Anong sagot niya? No comment. Ba't ako magko-comment dun? Eh gusto nila lumipat. Hindi ba, wala naman sa kontrata na pag pumasok kayo sa hugpong, hindi na kayo pwedeng lumipat. Ayan ang kagandahan sa isang Inday Sara, hindi epal.
Nitong mga nakalipas na linggo, may mga nauna na ring lumipat bakod na mga miyembro ng P D P Laban ni dating Pangulong Duterte papunta sa Lakas C M D ni Romualdez. Sa gitna ito ng mga patutsada ni dating Pangulong Duterte sa Kamara na tinawag niyang pinakabulok na institusyon, ang lipatan ng alyansa sa
Tingnan mo, si P R D nung tinanong siya, anong masasabi mo doon sa mga lumipat? Si P R D nga may sagot eh. Eh, ewan ko sa kanila, eh, ganun talaga. Kahit mag-isa lang ako dito, wala naman akong problema eh. Wala naman na akong pangarap, naging presidente na ako, eh, ano pa man kailangan ko? Tanda na ako, malapit na akong mamatay. Ano, ano naman o problemahin ko pa, pati yung paglipat nila.
Kamara. Sinundan ang paghahain ng mga resolusyon na humihimok sa gobyerno ang makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik muli ng Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court o I C C.
We all should uh, respect the ano the position of the president being the uh, chief architect of uh, foreign uh, policy. So yun po lahat na dapat na posisyon nating lahat. Pero uh, we will continue to um, reach out to the Department of Justice regarding our position on this matter.
Ma'am, what would you say na makikipag-ugnayan tayo sa D O J? So we will still push through na huwag dapat maging posisyon ng government ang um, pakikipagtulungan sa I C C, just to be clear.
Yes, opo. Uh, we will continue to reach out uh, to the Department of Justice regarding our position on this matter. And uh, we will lay down the legal basis of our position with the D O J.
Napakaganda nung sagot niya na yan. Tinanong siya, so ano, lalapit kayo sa D O J, tapos ano gano'n yung pipilitin niyo sila? Hindi. <laughs> Parang itong mga taga-media talaga, mga loko-loko. Parang ano yan, palapit ka sa D O J, uutusan mo yung D O J. Sabi niya, hindi. Pupunta kami doon at sasabihin namin kung ano yung position namin at yung, kung ano yung aming mga uh, dahilan, bakit hindi dapat pumasok ang I C C. Kasi nga, mga Duterte, hindi naman sila di- diktador. Hindi sila katulad ng iba dyan na hindi pa presidente, parang mga diktador na. Oh, hindi ba? So, si Inday Sara, sabi niya, lalapit ako sa D O J kasi yun yung tamang, ano eh, tamang avenue eh. D O J yung nakakasaklaw niyan sa totoo lang eh. Kaya kakausapin din namin sila and I, we will ano, uh, lay them, lay with them or uh, tell them kung ano yung ating mga positions. Kung ano yung ating position pagdating sa I C C na yan. No? Yung ano naman, yung Congress naman, eh, bahala sila sa buhay nila kung ano gusto nilang gawin. Kung gusto nilang magano, gusto nilang mag, uh, mag uh, pag-aralan yan, well, it's all up to them. Oh, hindi ba? Nako, thank you very much ha, Mama Kish, sa iyong generosity. Kish is back. Oh, Mama Sheila Q is back. Ayan, at syempre, nagpakita tuloy nanay ko. Sabi no, Ma'am Sheila Q, thank you. Hinahanap ka niyan, Ma'am Sheila Q, lagi ka daw kasing wala. Saan ka daw napupunta? Again, nanay, ano ah, uh, Mama Sheila Q, thank you for your generosity. God bless you. Oh, I hope that you'll always be happy and always be stress-free. Oh, ayan, di ba?
Para sa G M A Integrated News,
Yun, palakpakan. So, yun po ang kaibahan ng uh, may pangarap maging presidente at yung inaantay lang, pinagpapasa Diyos lang yung uh, mga mangyayari sa future.